Sabi ni F P J kay Marcoleta, oh. Nililinlang mo kami, Marcoleta. Dapat ka nang kalausin. <laughs> Okay. Ah, totoo naman, mapanlinlang ka eh. Ah. Ayaw pang umamin na yung Marcoleta. Okay, mga kababayan, magandang umaga po sa inyo. Ah, ating mga kababayang nanonood po sa ating channel, maraming maraming salamat po, pati po sa mga nag-subscribe. Ay, nabibigyan ko lang pong reaksyon itong sinabi ni ni Marcoleta. Ah, alam lang itong si Marcoleta, maka-epal lang eh, no? Sabi niya, wala. Wala daw West Philippine Sea. Ah, imagination lang daw ng mga Pilipino to, mga kababayan. Ano na naman ba yung motibo nitong Marcoleta na to? Bakit nasasabi? Ah, Pilipino ka ba? Maka-Pilipino ka ba? Makabayan ka ba, ha, Marcoleta? Ah, kaya si sinagot ni kanyan ni President Bongbong Marcos, mga kabayan, ha. Yung bagong pautot ni Marcoleta.
Good afternoon, sir. Sir, just would like to get your thoughts on uh, Representative Marcoleta's
Good afternoon.
O yan, oh, sasagutin ni B B M yan.
statement that there is no such thing as the West Philippine Sea.
Mm, Okay. Na, okay, see, he's expressing his opinion. Uh,
At mo, ang lambing ng boses ni B B M na yung mabait talaga yung dating, mga kabayan.
when I see him, lolokohin ko siya. So, he's a candidate, so he has to grab headlines, di ba? So, tama yung ginawa niya for a candidate. Na ngayon,
O, di ba sabi ni B B M, he's candidate. Oo nga naman, tumatakbong senador to eh, ha. Ah, para makalibre ng publicity ang hepal na.
ever talking about him na. <laughs> Mag- magaling, mag, magaling, magaling talaga siya sa ganyan. <laughs>
Sir, yung Chinese uh, monster ship.
Nakita mo sabi ni B B M, mga kabayan, ah, magaling daw talaga si Marcoleta sa mga ganyan, ha. O, di ba? Ay, yung sinabi niya, sigurado alam niya pag-uusapan. O kaya nga, pinag-uusapan siya ngayon, di po ba? Ah, ang problema, yung, yung impact niya sa kanya. Ah, ah, sa halip na kulelat ka, kulelat na kulelat ka na.
Anak lang teteng talaga. Oh. Pakinggan natin ulit mga kababayan.
Just would like to get your thoughts on uh, Representative Marcoleta's statement that there is no such thing as the West Philippine Sea.
Okay. Na, okay, so he's expressing his opinion. Uh, when I see him, lulukuhin ko siya. He's, so he's a candidate, so he has to grab headlines, di ba? So tama yung ginawa niya for a candidate. Na ngayon, I'm ever talking about him na. <laughs> Mag- magaling, mag, magaling, magaling talaga siya sa ganyan. <laughs>
Sir, yung
Magaling talaga siya ganun. O, di ba? Narinig niyo mga kababayan. Oo. Kasi, nung unity team pa, ah, bumubuntot-buntot to, di ba? Ah, kasi tumatakbo siyang senador noon, eh, twenty twenty-two, eh, di ba mga kababayan? Tapos na umatras, pinatras ni Sara Duterte. Ah, araw na ng nangungumpanya na na eh. Ah, di ba kayo nagtataka mga kababayan, ha? Nagpayag sa senador, ha? Panahon na ng kumpanya. Oh. Ngayon, tapos naging nominee siya ng party list, ha, mga kababayan. Paano nangyari yun, mga kababayan, na di ba kayo nagtataka ron? Panahon na ng kumpanya, tapos na yung papapiling, ha? Nung umatras siya, panahon ng kumpanya noong twenty twenty-two, ah. Tapos bigla siyang, bigla siyang naging nominee ng party list. Hindi ba tayong nalilinlang nitong hinayupak na to? Ah, kung nabu- alam mo, kung nabubuhay lang si yung tatay ni Bong Revilla, ah, yung senador ngayon. Dating senador din po yun, mga kababayan, kung di nyo, mga kabata ngayon, kung di nyo alam, ha. Si Ramon Revilla Senior, action star po yun, mga kababayan. Ah, level po ni F P J. Ah, kung buhay lang, sasabi ni, ni Agimat, oh, yung, yung original na Agimat na si Ramon Revilla Senior, oh. Ah, sabi niya kay Marcoleta, buwanan mo, bubuluin ko ang tumbong mo. Ay, nako. Napanood niyo ba yung hari, ah, akin ang Tondo? Ah, akin ang Cavite. Ganun yun, yung may dalawa, F P J, tsaka sabi ni F P J kay Marcoleta, oh. Nililinlang mo kami, Marcoleta. Dapat ka nang kalausin. <laughs> Okay. Ah, totoo naman, mapanlinlang ka eh. Ah. Ayaw pa umamin na yung Marcoleta. Noon, sinasa, pa-press con ka ba, di ba? Sabi mo, merong Ano, sa Comelec official. Ayun yan, di ba? Nagpa-press con pa, pa-blind item pa yung hinayo pa. Ah, tumanggap ng milyong-milyong pera, ha? Maraming bank account sa ibang bansa. Oo. Eh, pagkatapos ng press con, umamin agad si, kuan, si Garcia ng Comelec na siya daw yung tinutukoy ni Marcoleta, mga kababayan. Ha? Kaya yung pa-press con, yung patatagalin pa ni Marcoleta ang pa-blind-blind item, mga kababayan, ha? Napanis agad. Kumbaga sa pagkain, napanis na, hindi na napag-usapan. Ah, ganyan. Ano masasabi ni Babalo sa'yo, Marcoleta, ha?
Wow! Wow naman! Nang aan ka Marcoleta, nililinlang mo kami ha? Wow!
Okay, mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Ah, huwag niyo po kalimutan mga subscribes para updated po kayo sa ating mga susunod na talakayan. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga nanood, mga kabayan. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang Pilipinas.